So yan mga kaibigan, so ito na. So ito, napakaraming ginawa ko ngayon sa araw na ito na name tag, ano? So ito na, oh, napakarami nito. O yan. Like, Hello Kitty po, ano? Spider-Man, Roblox, Call of Duty, Mobile Legend, si Mama and Masha. Ayan, Unicorn Design. Si Thor, may mga cartoon character po yan. Hello Kitty po, Hello Kitty. Ayan, plain lang po sa mga medyo binata na, plain lang, plain lang. Plain lang ang kanilang pinagawa. Kasi binata na raw sila. Ito, Spider-Man. Ayan. So ito, ano? Slam Dunk. Slam Dunk po. Ayan, Barbie. Barbie po. Frozen, ano? Frozen. Frozen again. Na? Slam Dunk. Spider-Man. Spider-Man. So, kahit anong design po, pwede nyo pong pagawa sa akin. Na? Team background or design, cartoon character o mukha nyo, pwede po, ano? So, personalized po ang labas, ano? So, ito, ma-order mo sa akin sa murang halaga, abot ng inyong bulsa. Alright? Ito po ay may free lace po ito, no? May ID lace po ito ang kasama. So, ito ay 50 pesos lang. No? 50 pesos lang, may free na ID lace ka na. At back to back po ang kanyang print, ano? Back to back. Kaya kahit maggalaw-galaw yan, mababasa pa rin ang inyong mga pangalan, kanilang pangalan. So, isa pa, makapal po yan. Makapal. No? 250 microns po ang aking name tag. Kaya makapal. Kaya sa gusto umabol, habol na mga kaibigan. Ano may inaantay nyo? So, order na, no? Baka maunahan pa kayo ng iba dyan. So, yun mga kaibigan. So, ito, flex ko lang ang ginawa kong sa araw na ito. No? Napakarami po nito. Meron pa akong kakatingin mamaya. Alright. Mega love shoutout po sa inyong lahat, sa lahat ng nagpagawa ng name tag today. Thank you very much sa inyong pagtitiwala at sa walang sawang suporta. Thank you very much. God bless. Next year again, sa mga nag-order sa akin. Right? May discount na kayo. Alright? Ito, discounted na rin kasi biruin mo, makapal na, malaki pa. No? Malaki pa siya.
So yun, may free lace ka pa, mamimili ka lang kung ano yung gusto mong color ng lace na available ko dito. So yun mga lods, mga kaibigan, at mga bishi or mga mami, ano pang inaantay nyo? So, let's go! Pindutin mo na rito sa ilalim, baka pindutin pa ng iba yan. Hampasin mo na rin ang bell button at subscribe po mga kaibigan. Thank you very much for watching. Right? Edward Blackper TV. Babush!